Good morning guys, panibagong araw, panibagong vlog.
Video dyan, baka tugtog.
<laughs> Yan guys. Kaya ito yung ano, yun yung nagupit ko una. Yun oh. Ang tagal na ito hindi na ano, dinagupitan. Dito sa kabilang bahay. Sa kabilang bahay. Yan, hindi na kailangan. Ano pa, magpautos. Gawin na lang. Kasi nga maintenance naman tayo dito. Nasali ang Bermuda. Uy, ang ganda pala ito na gunting. Sobrang talas. Sobrang talas. Kita yung butas. Good morning, good morning, mga ka-whitey friends.
Atakasano?
Mm, gubat na.
Nagkuhan.
Gubat na guys.
Abandonado.
So, nakabalik na yung ano, yung
Sumubuan na mo eh.
kabalik na yung may-ari. Akin, akin na yung isang gunting eh. Yung hapuwa mo ni. Sobrang talas.
Ako ni kuha kay uwanan na ya.
Bangon ng kuha.
Kaya ako pa rin.
Hindi. Kuha niyan, gibayad. Hinasa ko na yun kanina.
Laro na na. Oh, was out. Was out. Eh, buksan na.
Bababam.
Eh, lagari ng gamitin yan. Di na kaya ang gunting.
Hmm?
Oo. Ito, ihuli ko itong ano. Kamunggay ah. Lasang na.
Wow.
Putulin ko yan.
Putulin lang. Oh.
<laughs> Huwag bawasan.
Puno ng putulin. Ano, okay. Kuya, ano ko na no? Kaya na mo, mo, pikit ba?
Gawing langit ang mundo, makakaya natin to. Sa simula ikaw at ako, kahit sila hanggang maging lahat na tayo. O kay sayang pagmasdan sa bawat natututo. Ano ang sunod? Mayroon kang patutunguhan. O gawing langit ang mundo habang maaga pa. Uy, talas. Kanina pa sana. Kanina pa sana ako nagupit. Ngayon lang nag ano, <laughs> video. Ngayon lang nag-video. Sa harapan ng bahay. Ano na? May kaunti na lang. Eh, dito na muna. Dito na muna. Ano yan? Habang maaga pa, makapiright ka na. Ay, ki. Ang bibi na yan ah.
Kanina guys, ang tindi. Yan o. Dito lang yan lahat guys, sanga. Dito parang gubat. Yan o. Mga sanga na to. Taas yan. Ito, bubunutin na lang to. Ito. Sobrang damo. Pag magupit sa harapan, understood na. Kasali na to dito. Sa likod to. Kadikit sa bahay. Yun o. Yan, nagupitan ko na yan dyan. Pati sa labas. Ayun pa ba? Ayun si Babaw, kailangan ng hagdan. Yan guys, kailangan ng hagdan. Yun o, balite. Mataas. Putulin na lang kaya yan. Kasi tumaas na siya eh. Magiging kahoy na naman yan. Ito. Okay lang yung mga maliit. Ito guys. Yan. Ito ba? Yan o. Magiging kahoy na. Yung grotto. Yuhu. Yun o, grotto. Ang ganda guys. Yun o. Yun o, may mga pupulutin na lang yun o. Sira na yung motor nito. Dito yung isda dati. Mga koi fish dito. Yan. Tapos pinapagana to. May tubig lumalabas dito. Yan. May tubig dito. Tshhh. Yan o. Galing yung motor na yan. Yan o. Yung motor na yan. Submersible swallow pump. Yan o. Yan, may maglabas ang tubig dito. Pag pinapagana itong ano. I-condition ko kaya to. <laughs> Kuryente na naman nila. Hindi na. May tatanggalin pala ako guys. Oh.
Umakyat sa pader. Umakyat sa pader. Guys. Pasilip sa ating ginugupitan ngayong araw. Napakita ko rin sa inyo sa labas. Yan guys. O yun, oh, maganda na. Dito yung inuna ko kanina. Kaninang maga. Yan oh. Dito kasi sobrang kapal na to. Sobrang kapal. Yan, sa kabila. Sobrang kapal. Bermuda naman dito. Iyan oh. Medyo pugi na. Against the light. Sobrang sakit na ng init. Ayan oh. Pugi na. Hindi na yan ano. Oh, dahil kanina sobrang ang pangit kanina. Yan, mukhang may tao na. <laughs> Yan, sobrang init na guys. Shout out. Sobrang init. Yan lang guys, pasilip sa ano natin, ginugupitan. Thank you for watching. Bye bye.